Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo yung nabudol, sinabudol-budol man ng kanilang organizer. Alang hiya na yan, no? Karma is real. Well, gaya nga po ng sabi ko sa last video ko, eh hindi po ako agad nagpapaniwala sa mga gantong klaseng mga pautot sa mga G C ng mga rallyista ni Bangag. Kasi pwedeng palabas lang po nila yan, di ba? Eh kasi naman two thousand K lang daw nakatao ang dumalo sa pautot nilang rally, no? Teka, two thousand na yung lagay na yan? Baka two K yung langgam sa daan nung EDSA People Power Monument, no? Hindi sila. Well, ito guys ang theory ko dyan. Baka kamo two thousand lang ang umattend out of fifty thousand na kataong inimbitahan. Kasi buwisit na kinabangag ang forty-eight thousand na katao na yun. Di ba? Kaya naglabas na lang sila ng pautot na kunwari merong onsehang nangyari. Para nga naman masabi natin na kaya naman pala konti lang ang pumunta kasi may onsehang nangyari, no? Style nyo bulok. <laughs> So guys, alam nyo ba na merong isang dambuhalang congressman na ang sabi ay V P Sara like Santa Claus daw, handing out money while pocketing funds? Pero tingnan nyo naman ang pagmumuka ng hinapak na to. 'Di ba? Mas mukha siyang Santa Claus na hindi pa napupurga kumpara naman kay Madam V P. Di ba guys? Komedyanteng dambuhalang congressman eh, no? Alam mo, Congressman Ortega, bago ka magsalita, pakicheck muna ang pagmumukha mo sa salamin, ha? Mas mukha kang Santa Claus kay V P Sara, eh, no? Ano mo itsura mo? Tumaba ka na ng tumaba dahil sa nakukulimbat yung pera dyan sa house, eh, no? Tss. So boss, payong basher, okay?
Tama.
Tingin-tingin ka muna sa salamin, ha? Bago magsalita kasi baka mag-bounce back sa'yo ang atake mo. Diba? Ganun lang yun. So ngayon naman mga idol, may konting paalala lang po ako sa lahat ng mga Filipino voters this coming election na nakakatanggap ng mga ayuda from A I C S, A K A P, Tupad, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan.
Tama.
Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic.
So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, di ba? So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon. Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po nating lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo. Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo? So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mister Riyoh. So gaya nga po ng paulit-ulit ko sa inyong sinasabi, I'm not just a vlogger. Kasi po ako po ang vlogger na gusto pong masolusyonan ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. At magagawa lamang po natin ito kung tayo po ay magkakaisa mga idol. Kaya naman po inaanyayahan ko po ang lahat na sumali sa F B group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para po makasali sa mga survey na iko-conduct ko po sa Facebook group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter po ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa, na ang sinusurvey lamang ay one thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lamang ang nasi-survey nila? Alam nyo ba na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasi-survey nila? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon. So ang one percent niya ay six hundred fifty thousand na katao. Tapos ang one percent nun ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five hundred lamang o kahit maka two thousand five hundred pa silang nasa survey. Kaya nga I don't believe in survey kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka-survey ng at least fifty percent na katao sa total voters population natin, dapat po lagi nating isipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey. So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang F B account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang susuportahan nila, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin sa F B group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody have to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So ngayon naman mga idol, ito po ang dahilan kaya nila tinitira ng tinitira si V P Sara. Dahil ayaw nilang makita nyo ang top twelve sin ng Bangag Administration at ng Kamara. Tara guys, watch this. So guys, baka nakakalimutan ng lahat ang mga issue ngayon na ang may kagagawan ay ang Bangag Administration. Kaya naman iisa-isahin po natin ang top twelve sin or top twelve reason kung bakit marami ang nananawagan na magwakas na ang panunungkulan ng Bangag Administration na yan. Unahin na po natin ang pinakaunang kasalanan niyang ginawa mga idol. At yun po ay walang iba kundi ang pag-abolish ng P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission na binuo ni P R R D para malabanan nila ang korupsyon sa gobyerno. Imagine kakaupo pa lang ni Bangag sa pagkapresidente, yan agad ang inabolish niya o yan agad ang unang-una niyang ginawa mga idol. E di kitang-kita ang motibo, di ba? At yun ay walang iba kundi ang mag-give way sa corruption activity na isasagawa nila in the future at yan nga po ang ginagawa nila. Pangalawa, yung muling naghari ang mga kriminal at mga durugista. Dahil kung noong panahon ni P R R D sila ang nababalitaan natin na papaslang, ngayong panahon ni Bangag panay inosenteng tao at mga law-abiding citizen naman ang mga pinapaslang ng mga kriminal at durugista. Imagine that. Dun pa lang wala nang continuity. Diba? Pangatlo, syempre ang twenty pesos na per kilo na bigas na pinangarap ni Bangag na ginamit niya sa kanyang pangangampanya.
Tapos nung nanalo na siya, hindi pala twenty pesos na per kilo ang gusto niyang mangyari. twenty pesos na per kilo pala na dagdag. <laughs> Walang hiya na yan, no? Budol is real. Pang-apat, yung nag-upgrade na po ngayon ang mga durugista. Kasi kung dati, kung saan-saan lang ang mga drug den, ngayong panahon ni Bangag, putya, nasa Malacanang complex na rin. Imagine that. Lumalapit sa kanya, no? Gumagapang lang sila. Panglima, yung pinagtangkaan nilang amyendahan ang saligang batas para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga posisyon. At para masaya, ginamit nila ang mga ayuda para papirmahin ang mga tao na magpa-participate na tinawag nilang People's Initiative. So dahil sa galawan nilang yan, nag-backlash po ito sa kanila nang binanatan sila ni P R R D sa kanyang mga prayer rally. At nireveal nga po ni P R R D ang kanilang mga motibo. At yun nga po ay para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga pwesto. Pang-anim, ipasok na po natin dyan ang mga ninakaw ni na Romualdez sa Kamara from Neptugaa. Imagine billions of pesos ang ninanakaw nila taon-taon, no? Grabing garapalang pagnanakaw yun. So ito po pala ang dahilan kaya po inabolish agad ni Bangag yung P A C C ni P R R D para mag-give way sa korupsyon ng Kamara ngayon. Ang galing, di ba? Budol is real, mga idol. Pangpito, ipasok na po natin dyan ang bilyong-bilyong investment sa Maharlikan Wealth Fund na wala pa rin tayo nababalitaan hanggang ngayon. Kailan kaya nila planong i-initiate or i-implement ang mga plano nilang gawin sa Maharlikan Wealth Fund na yon, no? Pagputi na ang uwak. Pangwalo, ipasok na po natin dyan yung billion a day na invisible flood control project ng Bangag Administration. Parang wala naman, eh, no? Parang flood lang ang meron eh. Wala namang control. Di ba? <laughs> Di ba? Pangsyam na kasamaan ng Bangag Administration ay alam nyo ba na sa panahon lang ni Bangag nangyari yung merong lone bettor na nanalo ng jackpot prize sa loto ng dalawampung beses sa isang buwan? Wow naman, mukhang tiba-tiba silang lahat sa mga jackpot prize na yan. So isa lang po ang ibig sabihin nito, na kayang-kaya ng P C S O na manipulahin ang resulta ng loto. So ano ba talaga P C S O? Lotohan o lokohan? Linawin nyo ah, di ba? Pangsampo mga idol, saan na napunta ang eighty-nine point nine billion na sobrang pondo ng PhilHealth? Ha? Sino-sino po ang nakinabang doon mga boss? Parang wala nang report, wala nang resibo eh, no?
Iba talaga pag kontrolado ang Kongreso, eh, no? Shout out sa'yo, Romualdez. Panglabing isa, yung pagbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng twenty-five tons of gold reserve ng ating bansa. Bakit news blackout ito? At bakit walang komento dito ang buong Kongreso, no? Mapa upper or lower house man, no? Pucha, tahimik lahat, no? Ba't kaya? Na-liquidate na ba sa lahat? <laughs> Walang hiya na yan, no? At ang panglabing dalawa ay ang pagiging niya pong di umanong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga no comment siya at hindi siya kumakasa sa mga drug test at hair follicle challenge na sinisigaw ng taong bayan sa kanya. 'Di ba? Siguro dahil ang pagiging drug user ng presidente ay isa pong impeachable offense. Kaya po pilit nila itong kino-cover up.
Tama.
Makes sense, di ba mga idol? So yan po ang top twelve na kasalanan ng Bangag Administration. Kaya po Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At dahil napakatindi nga po ng backlash ng mga issue na to sa kanilang administrasyon, putya hanggang ngayon, kino-cover up pa rin po nila itong top twelve issue na to gamit ang mga diversion tactics circus issue nila ngayon, gaya ng mga issue sa Pogo, kay Alice Guo, Pastor Quiboloy, E J K investigation kay P R R D at ang confidential funds ni V P Sara at ng O V P. So guys, please share this video para po sa kaalaman ng lahat ng ating mga kababayan na nauuto ng diversion tactics ng Bangag Administration gamit ang mainstream media. At makakounter lamang po natin ito kung isi-share po natin ito sa ating mga kaibigan, kakilala, kamag-anak at kapamilya. Okay ba mga idol? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.